Kaya walking pneumonia yan, Tintin, kasi hindi ka naman ma-hospital, sa bahay lang pwede nang gumaling sa ibibigay na antibiotics ng iyong doktor.
I see. Mm. Ayun. Akala ko naman ho eh, bakit kaya walking pneumonia? Nakukuha ba to sa paglalakad sa kung saan-saan? Nasasagap ba to habang ikaw ay naglalakad at meron kang nakakahalubilo o may nasasalubong na tao? Kasi walking pneumonia.
Alam mo, Tintin, tama rin yan kung may nasalubong ka, pero kailangan close contact.
Oo. O, tama rin. Oo.
Ibig sabihin talagang less than 3 feet away o isang dipa.
Mm. Oo.
Kasi ang ibig sabihin niyan, kung bumabahin yon o umuubo, talagang matatamsikan po kayo sa inyong ilong, mata o bibig.
Oo. Mm.
Diyan po papasok yung bakterya po.
Mm. O kaya, ano no, helpful pa rin talaga na mag-mask. Talagang dapat pa rin mag-mask lalo na sa crowded places, yung mga pupunta sa Divisoria, namimili ngayon, di ba?
Ako, patulong naman sa inyo ni Julius, Tintin, paalala natin.
O. Opo.
Kasi baka akala nila ay hindi na kailangan magmask.
Yeah.
Kung kayo ay senior citizen o kaya buntis o kaya naman may sintomas na kayo, mangyari lamang na magsuot po tayo ng mask para na sa ganun po, hindi kayo nakakahawa o kaya wala naman kayo nararamdaman, hindi kayo mahahawa po kung sakaling may katabi po kayo na may ganong sintomas.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Yeah. Oh, wala namang mawawala kung ikaw ay magpa-practice lang ng precautionary measure tulad ng pagsusot ng mask, lalo na ngayong panahon na ito, di ba, Doc?
Oh.
It's for your own good din.
O, Tin, kung maalala mo, 3 taon naman tayong ginawa na natin yan.
Oo. Yeah.
Siguro hindi na mahirap para sa atin yan kung sakaling ibalik po natin.
Yeah.
Lalo na kung may nababalitaan po kayo sa kalye nyo o kalsada nyo na marami nagkakasakit o kaya sa trabaho nyo o kaya sa paaralan, siguro yung pagsusuot ng mask ay hindi naman po kalabisan.
Mm. Tama. Doc, ilinawin ko lang, itong sa China, tatlo ang umatake sa kanila. Itong walking pneumonia, yung sinamention nyo kanina na SARS-CoV.
May COVID, may respiratory syncytial virus, merong influenza virus.
Yan. Yes. Opo.
Ang importante rito, wala silang nire-report na bagong virus. Wala po.
So itong SARS-CoV na to na sinasabi nyo, protected tayo dyan ng vaccine natin.
So, yan po, oo.
Tama po ba?
Kasi may bakuna po tayo, so ang protection natin ay hindi na mahahantong sa ospital.
Ayun.
Pero pwede pa rin tayong mahawa o magkaroon yan.
Ayun. Opo.
O yung Mycoplasma pneumoniae, wala po tayong bakuna dyan.
Mm. Naku, paano po yan? How can we protect ourselves from that kung wala tayong bakuna dun sa microplasma?
Meron tayong antibiotics kasi bacteria po yan.
Yun. Ay, okay. Pag bakterya, magagamot ng antibiotics. Pero ito pong antibiotics, hindi pwedeng over the counter, di ba? Kailangan pumunta sa doktor at bibigyan ka ng reseta.
Oo, kasi mo-monitor din natin kasi sa China, may problema sila doon kasi mataas yung drug resistance.
Opo. Mm. Bakit po sa China, Doc, nakita ko karamihan daw bata ang inatake yung sa lungs? Tama po ba?
Ganito yan, Tintin, kasi matagal na panahon at talagang naka-lockdown.
Opo. Mm.
So tayo, kasama ng mga bata, ay hindi na-expose sa iba pang mga viruses o bacteria sa labas ng bahay natin.
Opo.
Kaya nang lumabas tayo ng bahay, hindi gaanong kalakas yung ating immune system.
Ah, yun po. Dahil yung mga bata, eh, karamihan nasa bahay, pinoproteksyonan natin sila. By the time lumabas sila, wala pa sila antibody, sila yung nadali nitong oo, respiratory illness.
Oo, tama yan.
Oo.
Kasi di ba yung labas ng labas, marami kang exposure, nagkakaroon ka ng antibody.
Oo. Correct, correct. Pero Doc, ano yung likelihood na itong mga nasa China na ito, bumiyahe sa iba't ibang parte ng mundo, tapos dala-dala nila yung virus, tapos kumalat na naman tulad ng COVID?
Kaso Tintin, mga bata yung tinatamaan. So malamang sa hindi, hindi naman sila biyabiyahe.
Opo.
At kung may mahawa naman sa ating mga paliparan, nag-i-screen naman yung ating Bureau of Quarantine.
Okay. So Doc, ano pa ang inyong mapapayo at i-remind sa ating mga viewers ngayon?
Maliban sa pagsusuot ng mask, yung paghuhugas po ng kamay, social distancing, pag may sakit po tayo, bahay muna.
Opo.
At kumpletuhin natin yung bakuna sa mga senior natin, yung libreng bakuna sa influenza.
Mm.